Magandang araw, kapatid. Welcome sa Stoikong Pinoy. Lahat tayo ay may mga pangarap, mga bagay na nais nating marating, mga layunin na nagbibigay saysay sa ating buhay. Ngunit alam nating hindi madali ang landas patungo sa ating mga pangarap. May mga pagsubok, pagkadapa at tukso ng pagsuko. Sa Stoicism, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nakukuha sa pag-abot ng pangarap, kundi sa paraan ng ating paglalakbay. Kaya, sa video na ito, pag-uusapan natin ang 7 paraan para maabot ang mga pangarap mo ayon sa Stoicism. Paraan numero 1. Maging malinaw sa iyong layunin. Ang Stoic ay naniniwala sa pagkakaroon ng malinaw na direksyon. Kung hindi mo alam ang gusto mong marating, kahit anong landas ang tahakin mo, mawawala ka pa rin. Quote, Marcus Aurelius, "A man's worth is no greater than the worth of his ambitions." Kwento, isang estudyante ang gustong maging guro. Ngunit sa umpisa, sabog ang kanyang direksyon. Nang maging malinaw sa kanya ang kanyang layunin na turuan ang mga kabataan, mas naging simple ang bawat hakbang. Practical advice. Isulat ang iyong pangarap. Tukuyin kung bakit ito mahalaga sa iyo. Huwag kang mangarap dahil sa dikta ng iba, kundi dahil ito ang tinitibok ng iyong puso. Paraan numero 2. Ituon ang atensyon sa kung ano ang kontrolado mo. Epictetus, "Some things are up to us and some are not." Hindi mo kontrolado ang lahat. Ekonomiya, opinyon ng iba, swerte. Pero kontrolado mo ang iyong kilos, disiplina at mindset. Kwento, may taong gustong maging negosyante. Kung iisipin lang niya ang takot at krisis sa labas, hinding-hindi siya kikilos. Pero nang itutok niya ang atensyon sa mga kaya niyang gawin, magplano, mag-aral, magsimula, unti-unting lumapit ang kanyang pangarap. Practical advice. Gumawa ng listahan ng kontrolado at hindi kontrolado. Ituon ang lakas sa unang listahan. Paraan numero 3. Yakapin ang pagbagsak bilang guro. Ang pagbagsak ay hindi hadlang, kundi hakbang. Stoic principle, Amor fati, mahalin ang kapalaran. Quote, Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Kwento. Si Thomas Edison, bago na diskubre ang bumbilya, libo-libong beses nabigo. Pero sabi niya, "I did not fail, I just found 10,000 paraan na hindi gagana."
Practical advice. Huwag katakutan ang pagkakamali. Tanungin, ano ang aral dito? Imbes na, bakit ako? Paraan numero 4, disiplina ang susi. Ang pangarap ay hindi natutupad sa inspirasyon lamang, kundi sa disiplina araw-araw. Stoic training, simpleng pamumuhay, paulit-ulit na pagsasanay, pagkilos kahit walang gana. Quote, Epictetus, "No great thing is created suddenly." Kwento, isang manunulat ang nagtatagumpay hindi dahil sa talento lang, kundi dahil sa kanyang disiplina. Gumising ng maaga at nagsulat araw-araw, kahit walang inspirasyon. Practical advice, gumawa ng routine. Maliit na hakbang araw-araw, mas mahalaga kaysa sa malalaking hakbang na madalang. Paraan number 5, piliin ang tamang impluwensya. Stoics emphasize community and virtue. Kung mali ang kasama mo, maliligaw ka rin. Quote, Seneca, "Associate with people who are likely to improve you." Kwento, isang kabataan ang napasama sa mga barkada na puro bisyo. Imbes na matupad ang pangarap, napariwara. Nang piliin niyang makihalubilo sa mga taong positibo at may pangarap din, nag-iba ang kanyang landas. Practical advice. Piliin ang mga taong nagbibigay inspirasyon, hindi nanghihila pababa. Limitahan ang oras sa toxic na tao. Paraan numero 6. Panatilihin ang katahimikan at inner peace. 8 minuto. Ang maingay na mundo ay puno ng tukso at distraction. Stoic principle. Ataraxia, kapayapaan ng isip. Kung hindi kalmado ang iyong kalooban, mawawala ka sa focus. Quote, Marcus Aurelius, "Nowhere you can go is more peaceful, more free of interruptions than your own soul." Practical advice. Maglaan ng oras para sa pagninilay. Bawasan ang social media kung ito ay sagabal sa iyong pangarap. Piliin ang mga bagay na nakakatulong sa iyong konsentrasyon. Paraan number 7. Magtrabaho para sa virtue, hindi lang sa resulta. Ang Stoic ay naniniwala na ang pinakamataas na layunin ay eudaimonia, ang pamumuhay ayon sa virtue. Ang pangarap ay mas mahalaga kung ito'y nakaangkla sa kabutihan, hindi lang sa pansariling interes. Quote, Seneca, "If a man knows not which port he sails, no wind is favorable." Kwento, maraming yumaman, pero hindi naging masaya dahil hindi nakaangkla ang pangarap nila sa virtue. Ngunit ang mga Stoic, kahit simpleng buhay, ay maligaya dahil may saysay ang kanilang layunin. Practical advice. Tanungin ang sarili, ang pangarap ko ba ay para sa ikabubuti ng iba o para lang sa akin?
Ang pangarap na nakaangkla sa virtue ay nagbibigay ng tunay na kasiyahan. Conclusion. Kapatid, ang pag-abot ng pangarap ay hindi madali. Pero tandaan ang mga aral na ito mula sa Stoicism. Maging malinaw sa layunin. Ituon ang atensyon sa kontrolado mo. Yakapin ang pagbagsak bilang guro. Disiplina ang susi. Piliin ang tamang impluwensya. Panatilihin ang katahimikan at focus. Magtrabaho para sa virtue. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts." Kaya't kung nais mong maabot ang iyong mga pangarap, simulan sa iyong isipan, sundan ang disiplina at palakasin ng virtue. Kung nakatulong sa iyo ang aral na ito, bigyan mo ng like ang video at mag-iwan ng komento kung anong natutunan mo. At huwag kalimutan, mag-subscribe sa Stoikong Pinoy para sa mas marami pang karunungan ng Stoicism.